Hey Mouse, sasabihin ko sa teacher na nag-skip kayo ng class. Wow, narinig mo yon? Well, sa tingin ko hindi na tayo mag-a-absent. Papasok na tayo sa school. Narinig mo yung sinabi niya, di ba? Papunta na sila sa atin! Tara, takbo! <laughs> Hello, hello. Kami ng family ko. Love namin yung mga animals. So, nag-decide kami na isave yung abandoned zoo. Download the game, take care of the animals, at tulungan niyo kaming i-build yung park. Meet me in the game!
Sandali, sandali. Hubarin mo nga yung gloves. Tuturuan kita paano sumuntok. Hoy Thomas, tuturuan mo kami sumuntok. Eh hindi ka naman boxer. Sige lang, hayaan niyo siya. Pasuntukin niyo siya. Ah, hindi ako boxer. Papakita ko sa inyo. Mm, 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 mm. Hawakan mo! Hawakan mo! Mm, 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 mm. Oh, nagsho-show off na si Thomas. Puro show off naman yan eh. Suntok ba tawag dun? Ano? Hindi ako boxer. Papakita ko sa'yo. Mm, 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 mm. Huh, huh. Nananadya ba kayo? O Kiril, gusto mo rin sumuntok? Sandali, suot mo tong gloves. Kiril, may problema ba, ha? Lagot na tayo. Nakalimutan mo, hindi natin kasalanan. Sinadya nyo bang hindi pumunta sa practice ngayon? Naghintay ako doon.
Interesting to. By the way, ang tagal nating hindi nalaro tong game na to. Kitty, please, pakidistribute. Diana, gets ko na yung idea mo. Dito natin malalaman kung kinis talaga ni Kiril si Blondie. Mamimigay si Kitty ng papel. Tapos ako naman, magtatanong ng questions.
Zack.
Never have I ever.
Kahit isang sagot lang iwan mo sa akin kasi nagawa ko na lahat. May sinabi ba si Diana tungkol sa akin?
Wala naman. Okay guys, so eto yung first question. Simula nung dumating tayo dito sa villa, may kinuha na ba kayong gamit na hindi kayo nagpaalam, ha? Never. Never.
I have. Lagi kong kinukuha yung shower gel ni Ice. Ah, ikaw pala yun ah. Ginamit ko kanina sabon kasi wala na yung shower gel ko. Ubus na. Ikaw pala yun.
Ice, hindi. Sumagot ka ng never or I have.
Never. Mga gamit ko lang ginagamit ko. Kaya sagot ko, never.
Anong sabi mo, bobo ako?
Ah, hindi. Hindi ka bobo.
Sean, umalis ka na dito. Malapit mo nang makaharap si Evil Stella.
Ah, okay. Aalis na ako.
Wow! Nakikipag-flirt si Sean sa akin sa stupid way. Nakaka-disappoint siya. Grabe.
Hoy Thomas, kunin mo yung unicorn mo. Sinetap mo ko. Sorry, nakalimutan ko. Si Loren pala yung may gusto ng unicorn. Eh di bigay mo yung unicorn kay Loren. Hoy Sean, sandali lang.
Oh my God, girls! Sa tingin ko, hindi na kami magbabati ni Kiril. Diana, si Kiril mo yon. Girls, may sasabihin ako sa inyo. Si Kisa tsaka Blandy, tinatawag akong Grey Mouse. Moody, hindi ka matutulungan ng mga bunnies. Hindi ka nila tutulungan.